Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Hi guys, may bago na naman, hango ito sa OpenArtAi. At karugtong ito ng GeminiAi. At kung napapansin ninyo, ay eto na naman ang nakikita natin sa wall sa Facebook. At paano nga ba gumawa ng ganito? Lika, turuan kita, sundan mo lang ang video tutorial na ito. Ang una nating gagawin ay pumunta sa Chrome at isearch ang GeminiAi. Then, make sure natin na meron na tayo naka-ready na picture. Dito sa Ask Gemini ay dito natin ilalagay yung ating kakailanganin na prompt. Nasa sa inyo kung gagayahin nyo yung aking prompt or meron kayong sariling prompt. Ilalagay ko po rito sa harap ng screen yung prompt na gagamitin nyo para sa GeminiAi. Then, pag okay na yung prompt na ginawa nyo, pindutin ang plus sign. Pindutin ang upload files. Then, continue lang po sa photo and videos. Dito sa ating gallery ay hanapin natin yung picture na gusto nating ipa-generate sa GeminiAi. Then, bago nyo isend, antayin nyo lamang na mag-attach dito yung picture na ipapa-generate ninyo. Then, pag okay na, pindutin ang arrow at isend. Dito ay antayin lamang na mag-generate yung picture na ipapagawa nyo kay GeminiAi. May konting katagalan pero ilang second lang naman ang itatagal. So, eto na, okay na, lumabas na yung generating image. At dito sa GeminiAi ay maganda ang kalalabasan ng isang picture kung maganda ang pagkakatype ng inyong prompt. Then, papaano i-upload ito? Pindutin lang yung picture at pindutin lang ang download image. At kapag may lalabas na ganito, pindutin lang ang downloading again. Then, makikita sa taas, file downloaded na. Then, pagtapos na tayo sa GeminiAi, ay ito naman ang pangalawang gagawin natin para makagawa tayo ng ganoong picture or ganong klaseng video. Go tayo ulit sa Google Chrome. Then, dito sa Google search bar ay isearch natin ang OpenArtAi. Then, pag okay na, pindutin lang ito. Pindutin ang OpenArtAi. Then, madadirect kayo dito. At make sure na nakalagin na kayo dito sa OpenArtAi. Pwede kayong magpa-generate dito sa video or sa image. Depende kung ano yung gusto nyo, i-explore nyo lang yung OpenArtAi. Piliin lang natin yung 6 seconds dahil yung 10S ay may bayad. Ganon din yung resolution, piliin lang natin yung 720p. Kung mapapansin nyo ay meron ditong 5 free trial. Kaya ingatan lang na huwag magkamali sa prompt para ma-generate niya ng maayos. Then, ang ginawa ko dito ay in-explore ko lang po itong OpenArtAi. Pindutin ang image.
Then, lalabas itong image to prompt. Then, pindutin ito. Then, dito kayo madadirect. Dito sa baba ay dito natin ilalagay yung prompt na gagawin natin dahil magkaiba po yung prompt na ginamit natin doon sa Gemini AI at iba yung prompt na gagamitin natin dito sa OpenArtAi. So, ayan po yung gagamitin natin prompt para gumalaw yung picture. Then, ang susunod natin gagawin ay i-upload natin dito yung picture na pina-generate natin doon sa Gemini AI. Then, scroll up lang ng konti at makikita nyong nag-generate na siya. Then, kapag may lumabas na ganito ay pindutin lang natin yung use prompt. Scroll up lang at makikita nyo sa baba ay nandun na yung pina-generate nyo dito sa OpenArtAi. At pag nakita nyo na ay pwede nyo na itong i-download. Mapupunta na ito sa inyong mga gallery. Then, pindutin lang natin ito. At dito ay makikita nyo yung kinalabasan ng picture na galing sa Gemini AI na pina-generate nyo dito sa OpenArtAi. O, di ba ang ganda? So, gano'n lang po kadali mga bossing. At syempre kung may natutunan ka na naman sa video tutorial na ito, maaari bang pabisit naman ang aking Facebook account? At syempre para updated ka sa mga video na i-upload ko sa aking Facebook account at sa aking YouTube channel, pa-follow na rin po ng aking Facebook account at pasubscribe na rin po ang aking YT channel. Thank you all. Bye-bye!